Palabok sa Tondo, Manila na hindi tinipid sa sangkap, 50 pesos lang, na may mataba at payat, na sa mga sangkap pa lang ay hindi ka titipirin. Tulad nitong
Sibuyas, fresh na bawang, original na paminta, itlog, chicharon powder, tinapa, pusit,
Pusit.
tokwa, chicharon pelya.
pag nabitin ka pa, ewan ko na.
Hello ma'am, anong binibenta niyo po dito?
Lugaw po, palabok po, lumpia, tinapay, tokwa.
Magkano po sa lugaw niyo, ma'am?
45 po.
45, ano po laman nun?
At isaw, talimpuso, mansanilya, tuwalya, bato. Marami pa pong laman ng lugaw.
Sige po, order na lang akong palabok, ma'am.
Ano pong gusto niyo palabok, sir? Payat po o mataba pong noodles?
Siyempre, mataba, ma'am. Mataba ako eh.
Ah, ganon.
Magkano po sa ano, sa palabok?
50 po, sir.
50.
Parehas lang pala tayo, mataba.
<laughs> Ilan dakot yung ano, 50 pesos?
Basta maano po, yung taas ng kalahati ng styro po, sir.
Tapos, ano po ilalagay dyan, ma'am?
Sauce po.
Sauce. Nakailang kalderong sauce kayo, ma'am, ng palabok sa isang araw?
Isa lang po to, sir.
Ah, isa lang po. Pagkatapos niya, hindi na kayo nagluluto.
Hindi na kasi hanggang alas 6 lang po ako.
Ah, ano oras po kayo nag-open?
2.
2 p.m. hanggang 6 p.m.
6 lang.
Araw-araw po yun.
Opo, ang Lunes hanggang Friday.
Okay.
Sibuyas, fresh na bawang, original na paminta, itlog,
Sibuyas. Fresh bawang. Okay. Tapos, may itlog din siya.
chicharon powder,
Chicharon powder. Dami ah.
tinapa,
Tinapa.
pusit,
Pusit.
maitim na pusit, original, tokwa, ang pinakapaborito ng mga customer, chicharon pelya.
Grabe, daming sahog no, ma'am. Hindi ba kayo lugi sa ganyan? 50 pesos lang?
Hindi naman, okay lang. Basta babalik-balik naman sila. Masarap naman po kasi.
Anong location niyo dito pala, ma'am?
427 Pavia Street, Barangay 70, katabi ng Barangay Outpost.
Okay po. May huling tanong ako sa'yo, ma'am. Sa dami-dami na nagtitinda ng palabok, anong kakaiba sa palabok niyo?
Yung lasa niya. Yung lasa ng sauce niya, saka yung presentasyon.
Okay. Gano'n na po pala katagal tong ano niyo, ma'am? Itong tindahan niyo po?
Siguro mga less than 20 na to. 2 dekada na.
2 dekada na. Grabe. Ganito lang yung tinda niyo tsaka lugaw.
Opo. Saka ano, bali, may minsan may champurado, papalit-palit, basta yung lugaw sa kapalabok, stay po siya everyday, Monday to Friday.
Sige po, order din ako, ma'am, ng isang tinapay. May nakita akong tinapay doon, oh, ayan, oh.
Tinapay, sir. Ano pong gusto nyo? Egg mayo? Giniling?
Sige, yung may ano na lang, may giniling na lang.
Giniling, sir.
Opo. Magkano po order ng ganyan?
15 pesos lang po.
15. Okay. Sige ma'am, thank you po. Tikman ko muna. At tayo mga kaabangers, nandito tayo ngayon sa Day Days dito sa Tondo, Manila. Malapit lang dito sa may ano, basketball court. Oh. Ay, meron tayo dito palabok, 50 pesos lang. Grabe. Sobrang daming laman. Ayan, oh. Meron siyang mga chicharon, tinapa, pusit, may itlog. Grabe, sa sauce pa lang, panalo na. Kumuha na rin tayo dito ng, ano, ng tinapay na may shawarma. Lagyan natin ng kalamansi.
Yun, oh. Grabe, parang ganito yung ano, palabok sa Quiapo. Ah. Ganito ang style niya. Mataba pala yung kinuha ko. Meron silang mataba, meron silang payat. Tikman natin. Kain tayo. Grabe. Kaya naman pala tumagal na to ng 2 dekada. Grabe yung lasa. Pandiinan. Ayun, oh. Ayan, may pusit din siya, oh. Tikman din natin yung tinapay. Kaya naman. Ito yung parang tampalin kung tawagin sa Cavite. Ayan. Grabe, solid na to sa 50 pesos. Masarap na kapartner niya eh. Ayan, bisitahin nyo na dito. Day Days. Meron din sila pala dito ano, mga kakanin at kung ano-ano pa. Dahil pwede pagpilian dito. Sana napakasolid ito mga lods. Panalods.